Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang magandang hapon po sa ating lahat. So ngayon guys, ay isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay isang ritual para sa ating mga mahal or para sa taong ating lihim na iniibig. Ik- <clears throat> Ikaw ba ay may lihim na iniibig na tila hindi kanya pansin? Sinarito po ang ating gagawin. Pero bago po natin ito gawin, tiyakin po lamang natin na buo ang ating tiwala sa ating mga ginagawa. Kailangan nakafocus, walang sinumang makakaalam at walang sinumang makakakita sa inyong gagawin. So bago po natin gawin, kailangan po nating ihanda ang ating sarili. Ibig sabihin walang ibang ginagawa, wala tayong ibang iniisip, kundi ang ating buong puso at isipan ay nakafocus lamang sa ating gagawing ritual. Kailangan din po natin dito ng puting kandila. Ayan, puting kandila. Kailangan natin ng white candle. Pwede tayong gumamit ng uh, kandila, yung pahabang kandila, pwede rin po tayong gumamit nito. Wag lamang po yung tea candle na maliit na maliit. So, kailangan din po natin ng larawan ng ating target, picture ng ating target. Kung wala pong picture, ay kailangan po alam mo ang kanyang kumpletong pangalan. Ngayon guys, kapag handa na po ang ating mga kailangan, kapag handa na lahat ng ating pang, mga pangangailangan, asin, kailangan natin ng asin. Ayan, may asin na tayo, puting kandila, kailangan natin ng predible. Okay, kapag handa na po, humanap pa ng isang tahimik na lugar, yung walang makakaistorbo sa'yo, tiyakin na walang makakaistorbo sa'yo. Tapos sa kandila, dito sa kandila, ay isulat mo ang kanyang kumpletong pangalan. Kung alam ang kapanganakan ay mas mainam, okay? So dito tayo magsimulang magsulat pataas. Dito sa baba pataas ang ating pagsulat ng kanyang pangalan at kanyang apelyido. Kapag naisulat na po natin ang kanyang pangalan at ang kanyang apelyido, kuhanin po ang larawan at saka natin ito ilagay dito, ikulong natin ito sa ating pinalibot na asin. Ikulong po natin yan at sindihan po natin ang ating kandila. So ayan. So ganyan na po siya guys. Magkasindi na po ang ating kandila. Ayan, magkatabi na yung ating larawan. Hindi ko po pinapakita. Hindi ko po pinakita. Ito po yung <laughs> nakita yung, ayan po yung ating larawan. So, ayan po yung ating larawan. Nakakulong po sila dyan sa asin. At pagkatapos po niyan ay paulit-ulitin mong bigkasin ang iyong mga nais. So, halimbawa, ang kanyang pangalan, siya ay si Juan Pedro. Juan Pedro, Juan Pedro, Juan Pedro, ikaw ay lubusang iibig sa akin. Anuman ang iyong ginagawa, anuman ang iyong ginagawa sa buhay, saan ka man naruroon, ang iyong puso at ang iyong isip ay magiging sa akin lamang ng buong buo. Juan Pedro, saan ka man naruroon, anuman ang iyong ginagawa, ang iyong puso at isipan ay magiging sa akin lamang. Paulit-ulitin po natin ito ng twenty-one na beses. Pangalan at kahilingan. So, depende po kung ano ang kahilingan ninyo, kung ano mang kahilingan ninyo para sa taong lihim ninyong iniibig or kaya naman ay para lalo kayong mas mamahalin ng inyong mahal. So, pagkatapos po ninyo mabigkas ng paulit-ulit na twenty-one na beses ang kanyang pangalan kasunod ang kanyang kahilingan, ay hayaan po natin ang kandilang ito na tuluyang maupos. Uupusin po natin ang kandila. Ngayon po, pag di sinasadya na bigla pong na bigla pong uh, namatay ang kandila nang hindi sinasadya, ay uulitin po natin itong sindihan kinabukasan. Uulitin po natin sindihan ang kandila na ito kinabukasan, kahit yung kandila na po lamang, kahit na po yung walang asin, at hayaan po natin yan na tuluyang maupos. So, kung wala na yung asin natin, kung, um, kung, kung naitapon na yung asin natin dahil um, hindi na natin nagagamit, so pwede rin pong kandila na lang at ang kanyang litrato, wala na po yung asin. Basta't kailangan po maupos ang kandila. Kapag naupos na po ang kandila, ay ilagay po ang, uh, ang kandila, yung tunaw na kandila ay ilagay po ninyo ito sa isang garapon. At ang larawan naman ay ilagay ninyo ito sa ilalim ng inyong unan. Maaari po ninyo itong gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras. Basta tiyakin po ninyo na wala pong uh, distraction, wala pong disturbo sa iyong ginagawa. At syempre guys, ang ating buong paniniwala. So ayan po lamang. Maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.